Gawa ito sa kamoteng kahoy pero hindi po ito pichi-pichi cassava cake or putong balinghoy. twenty-five pesos per kilo ang kamoteng kahoy sa ngayon dito po sa amin. Diyan po sa inyo magkano? Dahil ngayon po yan ang bida sa ating recipe. Pagkatapos pong mabalatan ng kamoteng kahoy, biniyak ko lang po ito sa pinakagitna para matanggal po yung parang ugat bago ko po ito hinugasang mabuti at gadgarin. Nilagay sa salaan katulad po nito, sinalalay ko po sa isang lalagyan, hinayaan ko pong tumulo yung mga excess liquid, nilagay ko po sa aming fridge ng overnight, kinabukasan ko na po ito lulutuin. Lilinawin ko lang po, hindi ko po pinigaan at hindi ko po pipigaan itong ating kamoteng kahoy na gagamitin. Una po muna nating lutuin yung ating bukayo filling. Mula umpisa hanggang dulo, naka-medium heat po yung lakas ng apoy natin dito. Yung gamit ko pong niyog ay bagong kayod, hindi pa po ito napipigaan. Bumili lang po kayo ng pinakamaliit sa inyong palengke, nasa ten to fifteen pesos po kung available yan sa inyo. Then ang ibili nyo po doon po sa magkakayod ay kulay puti lang, meaning iwasan pong makayod yung pinakabao. Heto na nga po at nakasalang sa ating kawali ngayon, sasangagin po natin ito ng nasa four minutes. After nyan, maglalagay na po tayo rito ng asukal. Then sangagin po ulit natin ito ng mga nasa three minutes. Bago po tayo rito maglalagay ng slurry or ng ating pampalapot para po magdikit-dikit po talaga itong ating ginagawang bukayo. Yung tinatawag pong slurry ay tinunaw lang naman po na cornstarch sa tubig. After po nating malagay yung pinaka-slurry, niluto na lang po natin ito for another three minutes para maluto rin po mabuti yung pinaka-cornstarch. After nyan, nilagay ko lang po ito sa isang tub at hahayaan ko lang po ito hanggang sa ito po ay tuluyan ng lumamig. Sa mga may kakilala dyan na mahilig po sa kakanin, lalo na po sa kamoteng kahoy, pwede nyong itag dito po sa ating video para makaabot ito sa kanila at ito naman po yung kanilang masubukan. Habang pinapalamig po yung ating bukayo filling, gagawin na po at lulutuin na po natin itong ating cassava. Bali dito nga po pala ipinapakita ko sa inyo na pwede po kayong gumamit ng ginadgad pa lang, pero kung sakaling available po sa inyo ang food processor at blender, pwedeng padaanin nyo po muna ito doon para mas maging pino, mas madali po nating maluluto at mas kakaunti po yung liquid na ating gagamitin. Ilagay lang po natin yung ating kamoteng kahoy sa isang kawali, then ihahalo na po natin yung iba pa po nating sangkap. Nakasulat na po dyan po sa ating description box yung buong listahan po ng ating mga ingredients para mas madali nyo po itong masave or ma-screenshot. Sino po dyan yung halos puno na po yung cellphone sa kaka-screenshot pero hindi pa po naluluto yung mga recipe?
Nilagay na po natin yung asukal, itlog, kaunting violet food color, at yung nilagay po natin ay coconut milk. Sa mga nalilito pa po dyan, yung coconut milk po ay yung pangalawa, pangatlong piga. Basta po may halo na po itong tubig. Hindi po ito katulad ng coconut cream na purong-puro unang piga, hindi pa po hinahaluan ng tubig. Pag nahalo na po natin itong mabuti, salang na po sa ating kalan. Ang lakas po muna ng apoy ay medium heat. Then kapag napansin ninyo na medyo nag-uumpisa na pong mamuo yung pinakailalim, hihinaan na lang po yung apoy sa medium-low heat. Tuloy-tuloy lang po tayo sa paghahalo nito hanggang sa tuluyan pong maluto yung pinakakasaba, at the same time magiging makunat-kunat na po ito. Kung sakali lang po na ang available lang po sa inyong lugar ay coconut cream at wala pong coconut milk, ang gawin nyo na lang po, one and one half cups po ng coconut cream, dagdagan nyo na lang po ito ng one and one half cups rin po ng tubig. Mapapansin nyo naman po na mag-iiba na po yung pinaka-texture at yung pinakahibla po ng ating cassava. Kapag ganyan na po at luto na po talaga ito, patayin na po yung apoy sa ating kalan. Then palalamigin lang po muna natin ito. Reminder nga po pala, kung sakali lang po na ang gagamitin nyo pong cassava ay ginadgad lang po, gawin nyo pong four cups yung inyong pong pinaka-liquid dahil mas mahaba po or mas matagal po ng kaunti yung pagluluto na kakailanganin nito. Tuluyan na pong lumamig yung ating cassava at yung ating bukayo, mag-uumpisa na po tayo sa pagbuo nito. Dito po gagamit rin tayo ng itlog na maalat. Nahihiwagaan na po ba kayo sa ating recipe? Yung ating recipe ngayon ay isang delicacy mula po sa Cavite dahil nga po Caviteña ang inyong Mommy Loves. Ito po ay tinatawag na Lihim ni Lola. Pwede niyo po bang masabi sa akin kung saang lugar sa Cavite talaga ito nagmula? Bali, gumamit lang po tayo rito ng puto molder tapos naglagay po tayo ng ating cassava. Pinlat ko lang po ito para numipis bago ko po ito papalamanan ng ating ginawang bukayo at itlog na maalat. At i-cover po ulit natin ito ng ating cassava. Yung tamis at alat na magko-combine po dito, plus linamnam pa po ng iba pa po nating ginamit na ingredients, napakasarap po talaga ng magiging resulta. Huwag niyo pong kalimutang itag ang Mix and Cook ang inyong Mommy Loves kapag nasubukan niyo na po ito. Sa paglalagay naman po ng latik, optional na lang din po ito pero syempre mas masarap kung meron. Ang gamit ko nga po pala ritong microwavable tub ay five hundred milliliters. Then yung gamit ko pong puto molder ay large size. Mauna na po muna ako sa inyong kumain. Napakasarap po talaga ng recipe ito. Isa sa cassava recipe na aking inuulit-ulit gawin dahil talaga naman pong hahanap-hanapin mo po yung lasa. Mukhang mahirap gawin pero napakadali lang at sulit na sulit po talaga kapag iyong natikman. Kung sakaling nagtitinda ka ng kakanin, pwede niyo po itong idagdag sa inyong mga recipe para may dagdag pagpipilian rin po yung inyong mga suki. So paano? Hanggang sa muli po nating pagluluto!